Nang ituloy ng Senado ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa lalong madaling panahon. Senator Sherwin Gatchalian na sinabi ring hindi dapat na desisyon ng mga senador kung dapat matuloy o hindi ang impeachment trial.
Hindi na namin decision to eh. It's not a matter of our decision whether itutuloy o hindi. This is our constitutional duty. Now, very clear to sa ating constitution na once na transmit ang impeachment sa Senado, wala na kaming choice kung hindi ipagpatuloy ang impeachment.
Ayon naman kay Senator Risa Hontiveros, maaaring makaranas ng isang constitutional crisis hindi matutuloy ang impeachment trial.
Anong matatapos ng impeachment court dito sa kasalukuyang Kongreso, eh di mabuti dahil sinimulan na namin at ginagawa na namin ang inuutos ng konstitusyon sa amin. Kung mayroong bahagi ng trabahong iyon na hindi matapos ngayong kasalukuyang Kongreso, ang Senado ay Senado pa rin. Parehong konstitusyon.
Sabi ni Senator-elect Panfilo Lacson, hindi de facto dismissal ng impeachment case ang mga senador dahil ang Senado lamang ang makakapagdesisyon dito. Ni Senator Ronald De La Rosa na sa kanya nanggaling ang isa sa mga draft resolution para sa de facto dismissal na nang inusog mula June two at ginawang June eleven ang pagbasa sa Articles of Impeachment.
With twenty-one affirmative votes, zero negative, zero abstention, House Bill number one zero six one nine is approved on third reading.
Ani Senate President Francis Escudero, aati bills kaysa impeachment.
I move to consider third reading House Bill.
Kaya balak ng ilang grupo na manawagan na mag-convene na ang handa na ang Tindig Pilipinas para sa mass actions kasama ang Akbayan simula Lunes.
Any objection? Hearing none.
Lumakas din ang panawagan ng ilan pang unibersidad para agarang simulan ang paglilitis. Kasunod ng open letter ng U P College of Law Faculty na may higit isang daan din ang Philippine Political Science Association, Ateneo Human Rights Center at De La Salle University Department of Political Science and Development Studies na sundin ang anilay tinatakda ng na nagsasaad na proceed forthwith at huwag iantala ang paglilitis. Ani P P S A, political pressures ang isang independent na Senado. Ito rin ang tingin ng ibang eksperto sa batas.
Uh, Senate President Chiz Escudero. But he's wrong on this in delaying uh, the
Sabi naman ni dating presidential political advisor, hindi niya alam bakit matagal nang nakatenga ang impeachment article sa Senado.
Ito no February. Tapos eh, ngayon sasabihin nila wala ng oras. Sino ba nag-delay? Sino ba ang nag-misinterpret ng salitang forthwith? Yung mga kasama mo, sasabihin pa na de facto dismissal nitong impeachment ay nakaamba. Ano gagawin nila? Nasaan ba sa konstitusyon yung de facto dismissal? Walang nakasulat.